Surgery.
Punta sila dyan, eh, ano kung kung paano paglagay. Tatalino ang mga bata pa, matatalino sila. Umaga, gigising umaga, yun nga lang pahinga.
Oh, ang dami po. Kahoy.
Hmm.
Ang laki pala nito.
Dami yan. Ayan, puro tapon-tapon lahat yan dyan, oh. Hmm. Tayo lang maraming karga eh.
Ah, may papasok pala. Parang bantay.
Tayo lang maraming karga eh.
<laughs> Sa atin iba-iba.
Bakal sa atin eh.
<laughs>
Kung tutuusin kung bukas doon sa amin, Calgary Metal, may bayad yan. Kahit pa paano, may siguro mga twenty. Dito, magbabayad ka.
Baliktad pa.
No, itong dump site ko eh. Ito nire-recycle. Pero dito nire-recycle din nila. Pero kakapirahan pa lang. Kakapirahan din nila.
Hmm, pag natapon mo, i-recycle pa ba yan? Hindi na yata.
Nire-recycle yan. Lahat yan. Yung mga bakal, ano, recycle yan. Plastic.
Bless you.
Ganito pala dami sa dito. Parang linis eh.
Dapat, dapat ganito sa Pilipinas para may basura, may itatapon ng mga private, pwede yung mga sasakyan. Hindi yung umaasa lang sa, para yung may yaman, may mga sasakyan, magtapon na sila.
Ayan, tapon tayo ng basura, guys.
Ano loob dyan pa?
Hanggang dun yun pa? Sa dulo?
Nakapila tayo.
Hindi, hanggang doon ang tapunan talaga yung pero dati doon ako nagtatapon, ngayon diyan ako.
Sa dulo pa?
Oo.
Nakapila tayo.
Lawak pala ng dump site dito.
Pila-pila.
Lakas, malaki, meron pa doon sa fifty-two. Maluwag. Pero mas maganda rito magtapon.
Lawak.
Pagka na ano na yan, ayan, basura yan mga yan, oh. Bundok na yan.
Tapos dun sinusunog yung mga ano pa.
Hindi sinusunog yan, bawal.
Bawal.
Naka, mga
Ayan, basura yan, oh.
Nilulubog pa?
Yung bundok na yan, may mga tubo-tubo.
basura yung mga yun.
Susunod dyan, gagawing ano yan, pag napuno na, lilipat sila.
Kapila tayo bago makapasok sa loob ng tapunan.
Gagawing park. Gagawing park yan. Maganda dito kasi.
Ah, nilulubog pa? Hinukay.
Tinatabunan lang.
Ah.
Tama ng basura, tabon ng lupa. Basura, tabon ng lupa. Walang sinusunog dyan, bawal kasi delika, um, ano sa polusyon. Yung mga metal, lahat ng appliances, may bukin na mamaya. Tabunan, may T V.
Ah, so sipa-sipa rito.
Separate-separate yan. Mga metal, iba na yan.
Akala.
Eh, dapat ganun.
Okay, akala ko dun sa tapunan ng basura tayo.
Eh, hindi ako doon tumatapon.
Okay.
Madaming ano doon. Bubog doon, magbubog pa yun.
Eh, halo-halo doon. Kasi pagpasok mo dito, kasi ito.
Napuno na lahat. Ay, tignan mo, ayan, recycle, oh.
Tulad nun, ayun o, may kiluhan doon.
Mga ano. Ayun, oh.
May mga kahoy.
So, ikikilo nila yung ano,
Ayun, oh, mga bakal, oh. Mga...
Sa atin, daming pera niyan pa.
yung sasakyan, kung ilan ang kilo niya.
Pero din yan, laundry. Hmm, binagako yung bakal.
Kasi, babayaran kung magkanong kilo.
Kaso sila, babayaran natin. Kakapera sila.
Ayan.
Hindi.
Pati mga T V, bukod yun. Yung mga ref-, yung refrigerator ang mahal ng bayad kasi may ano yun, eh, free yun.
Yun, tapos na yung mga yun na magtapon ng basura. It's our turn.
Kaya magtatanggal niyan pa?
Tayo, mag-aayos tayo ng...
Yan, anuhin yung kilo dito. Anuhin yung kilo dito.
Ari.
Dito.
Hi, good morning. I'm good, good, yeah? Almost metal. Yeah.
Fridge?
Oh, no, no. There's only uh, dishwasher and then uh, if they have the money for that. <laughs>
How much
Okay, thank you.
Get that back, okay?
Yeah, thank you.
Thank you.
Ano yun? Hindi ko naman babayaran, ikaw magbabayad mamaya.
<laughs>
<laughs> Hindi naman dito yung, eh, hindi naman.
Sa atin pa ba? <laughs> Tayo inaano naman siya.
<laughs> Samantala sa atin eh, tayo, si, tayo magbabayad eh.
Eh, naka-close ngayon eh. Pwede nating ibenta sana yung mga metal eh.
<laughs>
Kaso close ngayon eh.
Tawa siya eh. <laughs> Pwede, pwede din sa Calgary Metal to, kaso lang idadam mo lang doon.
Sila pa palang babayadan natin.
Tayo po magbabayad na ito. Nung sa Calgary Metal, free.
Ayun, nasiparate-separate yung ano kung saan yung tapunan.
Doon layo pa, doon pa ako pupunta sa ano. Ayan, yung mga basura dyan, dyan ang tatapon ng mga container van yan, oh, mga ng truck. Pero pag dito yung mga recycle nandito.
Isarado mo na yung bintana mo. Kasi malalasap mo na yung ano.
No, walang ano rito ah.
Ay, metal ba dito?
Metal dito lahat eh.
Malayo pala yung ano, sa basurahan talaga.
Ito, oh, mga T L, mga T V.
Ba, dito oh, guys.
Mm.
Oh. Dito yung tapunan ng metals. Ayan, oh.
Hi, good morning.
Hey, how are you?
I'm good, I'm good. I almost met.
What do you have in here?
I got uh, almost metal. And they have a dishwasher and then
Meron kayong dishwasher, metal, tapos may mga electronics, sir?
ah, uh, wala, wala. Ah, uh, may yung radio, radio yata lang.
Meron kayong fridge, wala.
Wala, wala ang fridge, yeah.
So yung dishwasher nyo, mostly yata plastic lang sa garbage na lang yun.
Ah, okay.
So ilalagay ko sa number five. Tapos yung metal, oh yan, number eight.
Dito. Number eight, okay.
Pero kung mabigat,
Ano unahin ko palang bagsak dyan?
ah, sa metal
Yung nasa labas. Itong this, yung washer ba niya?
and dishwasher?
Oo. Ay, dishwasher ba yun o ano? Ah, hindi. Dryer.
Dryer, dryer.
Dryer.
Okay, washing machine, dryer.
Dito, no?
Oh, dyan sir, yung malaki.
Ah, okay.
Okay,
Sige, salamat.
Okay,
salamat sir ah.
Okay.
salamat.
Kailangan mo to na number? Hindi.
Ay, hindi na sir. Sa inyo yan, uh, pag
Oh.
Mamaya doon paglabas.
Okay, salamat.
T V na pala pa eh.
Ayan, may mga T V, may mga mower.
Ayan, T V.
Ay, mamaya magtapon ulit tayo ng mower doon.
Oo.
Yung pang...
Ayun po, ang dami oh.
Ayan naman, oh, ayan.
Ayan, mga red. Ayan, binubukod nila yan kasi may mga pre, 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 pre yan.
Mga ref yan, refrigerator. Ayan. Mga tatapunan ng refrigerator.
Kapal ng titanium pa.
Oo.
Galing.
Ayan, see? Galing, di ba? Ayun. Ito naman, ito yung ano.
Diyan yung mga T V. Uh, ililipat nila yun. Uh,
Galing.
dishwasher, yan natin dishwasher.
Okay, baba muna tayo para i- mai-video natin yung pagbaba ng mga dish, ng mga ano, basura natin. Ayan.
Aray ko. Alright. Aray ko. Ayan. Ang dami nating basura. Aha, pati upuan. Sinama na yung upuan. Ibababa namin dito, tapos kukolektahin nila mamaya. Ayan. Oh, hi there, T V. Kamusta? Ayos lang. We're good. We're just throwing some recycled metals. So, there you go. Oh, this one, ah. See? Pang-exercisean. Mga large metal daw dito. Large metal. Ayan, oh. Washing machine, hot water, heaters, stoves, dryer, dito banda. Ayan, pati upuan, sinama na rin. Ayan. Oh, yung ano. Oh, mano kasugat ka dyan? Eh, yung ano, dishwasher. Ay, yung isa. Hindi, yung ano, mamaya na.
There you go. Punta muna tayo sa kabila. So, sakay tayo para ano?
Yan lang naman yung metal eh.
Alin? Ay, ito. <laughs> Sumakay pa ako.
Yan lang.
Maiiwan mo na kami. <laughs> Natakot si Aaron. Maiiwan si Aaron. <laughs> Sumakay pa tayo. So, yung metals, dito naman natin ilalagay. Ayan, see? Ang dami ng laman, oh. Pwera yung ano, yung orange.
Putol.
Ano pang ano niya para makita pag gabi nakikita yan. Pinapantali talaga ni Papang yan. How, how, di Carabao. Tingnan ninyo guys kung ano yung mga laman dito. Ang dami. Mga, mga metals, metals. Yan. Yan, kasama yan. Nana, yung bed frame. On, uh, on the other side? Okay, thank you.
Kaya kasi hinakot mo doon.
Ayan. Goodbye bike. No more bike. Ayan. Yang mower. Pati na yun yata yung upuan. May metal din. Yung sa pang-camping. There you go. Itong upuan. Tapos mag-back up ka para dyan sa isa. <gasps> Araha. Sakay na ba tayo? Babak, magbaback up siya yata. Ay, mag-forward. Ah, yard doon. Doon sa kabila. Ayan. Yeah, dito daw. Metal.
Ah, sir. Pero may mga gusto kayong ano dyan, sir, mga i-donate?
Na?
Kung ano lang gusto nyong ano, baka may pwede pa pa i-donate. Kasi may goodwill kami dyan. Uh, may goodwill. Baka lang meron pa kayong pwede.
Oo. May radyo pa dyan uma umaandar.
Ay, umaandar pa yan. Oo, yun.
Ayan.
Okay pa yan?
Meron pa yan, okay.
Oo, okay. Sige, kunin ko na yung Christmas ko.
Oh, for donation.
Yeah, the plastic for you here. Okay na to, sir, no?
Ah, meron pa rito radyo na umaandar pa to. Ano ba? Ano ba?
Ah, yan. Hindi, sa electronics na lang yan, sir.
Ah, electronic.
O, pagka ganito, yung may mga for good.
Oo, oh, ganun ba?
Thank you.
Thank you. Aray. Oh, maano ka dyan, masugat ka dyan sa metal. Matapakan mo. Ano yun? Ano ba yan? Talsikan pa lang. Toing. Toing.
Metal.
Yung cutter mo yan.
Wala na ito, sira na. Tapos ito.
Metal. Oh, done. Anong laman yan? Let's see what's inside. Ayan ang laman yan. Wala na. No more. May kukunin pa tayo sa kabila.
Ah, kinuha na yung metal, yung mga tinapon namin na yun, oh, kukunin na nila. <laughs> Tata, kukunin na nila yon, kukolektahin na. So, kuha pa tayo ng mga itatapon sa bahay. Marami pa tayong itatapon doon. So, let's go guys. Ayun, mga refrigerator. Yan. So, maraming nagtatapon dito guys. Kasi, ayan. Ayun. No recycle, no electric fan, no garbage over there.
May mga number yung ano pa.
Hindi. Eh, may bayad ka dyan. Ibukod ang bayad niya mga...
Oh. Well, so yung pa- pagbasura, iba pa rin yung pagtatapunan natin o dito na lahat?
Meron garbage dyan. Kasi meron karamihan pagbasura doon lang.
Okay. Kasi dati doon tayo nagtapon sa dump site talaga na ano eh. Halo-halo yung basura. Alright. See you later. We'll be back.
Thank you! Ang laki ng kinikita nito. Kaya mga recycle, siyempre, ibibenta rin nila yan.
Mga metals.
Mga metal. Sila, ikaw pa magbabayad.
Sa donation nila ilalagay yung mga ano,
Good things.
mga good pa na ano. Yeah, and there you go. Okay, let's end this one. See you again next video. Oh, tingnan natin kung magkano palang babayaran. Huwag munang i-end. <laughs> Tingnan natin kung magkano babayaran.
Tama magbayad pa. One pass.
Yeah, dito magbayad. Titimbangin, tinimbang kaninang pagpasok yung ano, paglabas, timbangan, timbangin ulit, tapos yung timbang na nabawas, yun ang babayaran.
Ayan, timbangan yun eh. Ito, timbangan din, timbangan din yan. Ayan, timbangan yan, yung bakal na yan.
Galing po dito.
Ganon.
Ay ate, ba't naka-face mask pa to?
Si Alice Guo pala yun.
Chinese, Chinese ka talaga.
Chinese ba yan?
<laughs> Lumaki po ako sa farm.
Ano, kotse, magbabayad lang ng basura eh. Konti lang dala nila, twenty-five din ang bayad nila dyan. Minimum.
Ganon. Okay, oh, thirty-eight yung binayaran nung isa.
Nasaan?
Kaalis lang. Ito namang isa na to, one hundred fifty.
Paano mo Saan?
one hundred and fifty cents. Ito, itong kasunod natin. Kita eh.
Hmm, laki yata.
Ayan oh.
<laughs>
Ayan oh, kita dun oh.
Mabigat yung tinapon niya.
Bakal din ata po.
Hindi ko makita. Nag-ano.
Hindi nasasama yung timbang ng kotse dyan pa?
hundred. Yun naman.
Ha?
Hindi nasasama yung mga weight ng mga ano, sasakyan.
Hindi. May minus din yun eh. Kapag labas mo, yung minus naman nila yan.
You know, one hundred point fifty cents. Tapos tayo kaya magkano kaya babayaran natin sa mga itinapon nating recycled.
Number pa, parang ordinance siya. <laughs>
Pag hindi pa nag-open, hindi pa tumaas yan, hindi pa tayo pwedeng pumunta. Ayan.
Hindi masira yan. Bayad ka pa. Ayun, hindi lang patimbang.
Ayun oh.
Daya oh.
Dumadaya siya.
<laughs>
<laughs> Kuya, dito ka.
Pwede pala dumaan dyan pa eh. Dapat dyan tayo dumaan.
Hindi, yung mga ano yan, yung mga
Ay, may harang din.
uh,
Walang binayaran na si kuya.
Bababa pa siya eh. Nagbukas na.
Good job.
Ay, diretso na.
Kanong binayaran ng isa? Oh, twenty-five naman yung binayaran nun. Kaalis lang.
two hundred seventy kilos, twenty-five ka naman, hindi pum umano sa ano.
Oh.
Um, two hundred seventy kasi two hundred yung ano eh.
Ba't sa atin ang tagal, ang tagal? Ba't ang tagal mag-open sa atin? Isa kanila, oh.
Eh, inaantok pa yung ano eh.
<laughs>
Baka didikit ka pa.
Hindi ah.
Ay, dito ba stop?
Eh, stop line.
Tagal.
Ba.
Bahala kayo. Dadami yung pila niyo sa likod.
twenty-five din yun, oh. Doon mo makikita, oh.
Basta hindi pumasok ng ano eh, forty, forty kilos, twenty-five.
Kung magka
Ang minimum na yun, two hundred yata ang ano.
Bakit hindi kita dito? Ang layo kasi.
Pag lumagpas ka ng two hundred,
Why, why, why? Meron pa sa likod natin. Bakit di nag-open?
Sige na.
Ayun, nag-open na siya.